Hey, black screen ba ang problema ng P C mo? Tara, ayusin natin yan. Una, tingnan mo muna ang power supply. Siguraduhin mahigpit ang pagkakakabit ng cable at naka-on ang power. Simple lang, di ba? Pangalawa, kung naka-on ang P C mo, subukan mong i-restart. Pindutin ng matagal ang power button hanggang sa mag-shutdown, tapos i-on mo ulit. Pangatlo, silipin naman natin ang monitor mo. Naka-on ba ito? Ah, ito at maayos ang pagkakakabit. Subukan mong tanggalin at ikabit ulit ang cable ng monitor. Black screen pa rin? Kung may extra kang monitor, subukan mo itong gamitin. Ngayon, kung nakikita mo ang logo ng O S mo pero biglang nagba-black screen, mag-boot ka sa safe mode. Baka kasi may problema sa software. Wala pa rin. Tanggalin mo muna ang mga external devices at i-restart. Minsan kasi, nasa maliliit na bagay lang ang, ang problema. Hindi pa rin gumagana? Kung kaya mo, tingnan mo ang RAM sa loob ng case. At kung wala na talagang pag-asa, baka kailangan mo ng tumawag ng professional. Sana makatulong ang mga tips na ito para maayos ang P C mo.